Walang iba kundi ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority, si Ma'am Eunice Samonte. Good morning, Ma'am Eunice!
Good morning, Miss Tuesday. At uh, sana nga may wellness break ang lahat.
Kaya nga, tayo hindi po pwede.
<laughs>
Walang wellness, wellness break. Dapat laging well and good. <laughs> Kumusta po ang pantalan natin?
That's right.
Ah, kailan ba yung inaasahan ninyo na dadagsain tayo ng mga pasahero dahil nga dito sa wellness break mahaba yung bakasyon?
Actually, kakaiba nga po yung sitwasyon ngayon, no? Dahil nga merong wellness break. So, inaasahan natin simula bukas pa lang, maaring dumagsa na po yung mga tao. Usually, ang ating pong monitoring, dumadagsa yung mga tao nasa twenty-eight or twenty-nine pa po ang dagsa nila. But uh, because dahil merong wellness break at uh, may mga kalamidad na kailangang uwian sa mga probinsya, inaasahan po natin bukas pa lang, dadagsa na po yan.
Right. Mm-mm.
Kaya rin na uh, tomorrow, actually mag-i-inspeksyon si uh, P P A G M J Santiago saka po si uh, D O T R Secretary sa Batangas Port, na isa sa may pinakamalaking passenger terminal para po makita nila talaga yung pinaka pagdagsa ng tao saka yung kahandaan na rin po ng mga pantalan before this peak season.
Mm-hmm. Ra- Yes. Usually ba, Ma'am Eunice, ano ba yung mga pinaghahandaan ng P P A pagka ganito mga panahon?
Ngayon po kasing taon, ang inaasahan natin nasa two point two million passengers eh.
Mm-hmm.
Mas marami po ito kumpara sa last year na nasa one point nine million lamang. So, bukod po dun sa mas mahabang, ah, bakasyon, eh, talagang mas marami po yung inaasahang pasahero ngayon dahil na rin po dito sa mga nangyaring, ah, sakuna, yung mga kailangang umuwi sa probinsya.
Mm-hmm.
At saka po, last year po kasi kung matatandaan nyo, merong bagyong Kristine. So, hindi po ganun karami din yung mga pasahero.
Mm-hmm.
But this time, mas mahaba po yung bakasyon ng mga tao. So bukas pa lang po, asahan na natin na medyo dagsa na sila. Isa po yun sa mga pinaka, pinaghahandaan natin, yung kanilang security and safety sa pantalan.
At saka, Ma'am Eunice, mukhang maganda-ganda ang panahon ngayon. So wala tayong aalalahanin na may mas stranded dahil mapap- mapapatigil pansamantala o masususpende yung biyahe ng barko kasi maganda ang panahon.
That's correct po. Actually, wag naman sana mabati at tuloy-tuloy sana magandang panahon dahil <laughs> ah, pero usog.
<laughs> Puwera usog.
Pero yun nga po, maganda sana ang panahon sa mga susunod na araw. Pero if ever man po na magkaroon ng, ah, bagyo o wag naman sana na masamang panahon at makansela ang biyahe, meron na po tayong mga nakahanda. Like for example, meron po tayong mga prepared, ah, hot meals, pati na rin po yung coordination ng P P A with D S W D, yung, ah, relief package o yung, ah, ready-to-eat meals na naka-preposition na po sa mga pantalan para if ever magkaroon man ng hindi inaasahan ay nakahanda na po yung pwedeng ipamigay sa mga pasahero.
Mm. Yan. At saka ano na nyo yun, ano, parang uh, M O A na ninyo yun with the D S W D na may nakala, nakahanda palagi na mga family food packs if ever ma- madatnan man yung mga pasahero dyan na ma-stranded sila in any case. Ano po?
Yes, that's correct po. Actually, this year lang din po yan na napirmahan, no? Kasi ang, ang dati pong sistema sa mga pantalan kapag may mga ganitong stranded o kaya canceled na biyahe, ang P P A employees po yung, ah, nagbibigay ng, ah, ah, pagkain, yung mga lugaw o kaya sopas, champurado.
Mm-mm.
Pero syempre po, nagsasawa din yung mga tao kapag, ah, iisa yung, ah, meal nila, lalo na kapag mas matagal silang na-stranded.
Correct.
So, ngayon po may choices na sila dahil malaki-laki yung, ah, D S W D, ah, box, no, na kasya sa isang pamilya.
Mm-hmm.
And then, andun na po lahat ng kanilang mga pwede. Meron dong mga, ah, laing, may mga ulam na ready to eat.
Uy.
So, mas marami pong choices ngayon, alternate na sila kapag meron po mga canceled or stranded.
Mm-hmm. Naalala ko yung sinabi ni Secretary, Assistant Secretary Giovanni Lopez. Sabi daw niya kay P P A General Manager <laughs> Santiago, ah, di ba nga nagpapa-hot meals kayo, nagpapalugaw. Baka naman nagsasawa na yung mga pasahero natin. Ngayon, huwag ka namang magpalugaw, magpamami ka naman. <laughs> Mami naman daw.
Nakatama po yun. Kasi actually dito sa aming lugaw, hinahanap din ng mga tao kung nasan yung manok. <laughs> Yun yung challenge.
Ayun. <laughs> Oo nga. Asan yung manok? Parang hinahanap. Arroz caldo to dapat, pero nasan yung manok?
<laughs>
<laughs> Anyway, uh, Ma'am Eunice, ay yung mga pwede niyong maibahagi sa amin na hanggat maaari, sabi kasi nila, pagka ganitong mahabaan ng biyahe, uh, travel light. So ano ba yung mga sa tingin ninyong ideal na dalhin na lang ng mga pamilya para hindi mahirapan sa pagbiyahe?
Yes, actually may ilalabas nga po kami yan dito sa ating, ah, social media page, no, ng P P A kapag yung mga dapat dalhin ng mga nakakatanda, ng mga single, ng mga may pamilya, checklist po kumbaga.
Yun. Mm-mm.
Pero like for example po sa ating pong mga kababayan na magbabiyahe pa lang, dapat po meron silang dalang at least sa, ah, yung, ah, hydration nila, like, ah, water bottle po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil tayo naman po meron tayong water refilling station sa mga pantalan. So, ang kanila pong, ah, madadala ay yung mga bottle, pwede po yan.
Okay.
And, ah, meron din po tayong tinatawag na influenza ngayon, no, sa na, na inanunsyo ng D O H.
Kaya Nga eh.
So, bagamat hindi naman po required ang, ah, face mask, mas maganda pa rin po kung meron po kayong sariling proteksyon sa anuman pong, ah, pagbiyahe dahil inaasahan po na dagsa ang mga pa- pasahero.
Right.
So usually po, may mga nagrereklamo sa mahabang pila, pero ito po, magbaon talaga dapat ng pasensya dahil ito pong panahon na ito yung pag-uwi talaga ng mga kababayan natin.
Mm-hmm. Yun.
So hindi po talaga maasahan na, ah, hindi po talaga maiiwasan na napakaraming pila saan man tayo magpunta. Kaya mas maganda po kung dumating sila sa pantalan at least, ah, three hours before their trip.
Bago yung biyahe, right. Mm-mm.
Oo, dahil pwede naman po silang mag-antay dito sa ating passenger terminal building. Maayos naman po yan. Ah, may mga bilihan na rin po ng, ah, mga kape o anumang, uh, grocery nga po tayo eh, dito sa ating mga ilang Batangas, ah, sa passenger terminal, no?
Mm.
So, mas maganda po kung doon na sila mag-antay sa passenger terminal para hindi na po sasabay sa dami ng buhos ng tao sa peak hour.
Right. Or magbaon. Pwede ba yon? Magbaon na lang sila ng cooked food. Kumbaga, kung sa pag-aantay din nila, pwede na silang magbaon at yun yung kainin nila para bawas gastos dun sa bibilhin.
Yan po ang pinakamagandang tip, no, sa mga kababayan natin nagtitipid dahil marami po tayong mga kababayan na sakto lang talaga yung pamasahe para sa pauwi and, ah, ang ginagawa po ng iba, nagbabaon talaga po sila.
Mm-mm.
And, ah, sa iba nating mga pantalan, meron tayong mga tinatawag na vendo machine na mga snacks lang, yung mga biscuit.
Mm-hmm.
So, yun po, ah, madali naman yung bilhin na din.
Mm-mm.
So, bukod sa mga restaurant sa iba nating, ah, pantalan, meron po tayong mga vendo machine para sa mga snacks na para doon sa iba na meron na may baon na po. Mas maganda talaga kung may baon na rin po.
Alright. Ma'am Eunice, pangkaraniwan, eh, kahit sabihin natin travel light na lang, hindi maiwasan talagang ang daming bitbit ng isang pamilya na uuwi sa probinsya dahil ito lang yung pagkakataon na sa loob ng isang taon na makakauwi sila. So, andyan yung uh, uh, malaking lata ng biskwit o kung ano-ano pa mang gamit na iniuuwi sa probinsya. Uh, yun ba ay may sapat na espasyo sa barko para ma-accommodate?
Yes, actually, ito nga po yung kagandahan ng mga nagbabiyahe via seaport, no? Kasi mas marami yung kanilang pwedeng iuwi, saka, ah, bukod sa mga lata ng biscuit, pwede din yung mga appliances minsan, no? Mga cabinet, minsan dinadala din nila yan.
Oo nga eh.
Pero though hindi naman po yan pinagbabawal, let's observe lang syempre yung, ah, kung magdadala po na napakarami, eh, maaga po silang pumunta sa pantalan para po hindi maabala yung mga ano, kasi dadaan pa rin po yan sa x-ray scanner eh.
Yan.
So lahat po yan isa security check dahil sa, ah, dami ng tao ngayon. Mas maganda po kung maaga sila magpunta, kung marami silang dala. At, ah, nabanggit niyo na rin po, Miss Tuesday, yung, ah, maraming dala dahil karamihan po sa mga kababayan natin, dala yung mga alagang hayop, lalo na po mahaba yung bakasyon.
Right. Mm-mm. Yan, isa pa yan. Mm-mm.
Oh, isa po yan sa ating pinapaalala dahil, ah, sa mga nakaraang mga ganitong pagkakataon, meron po tayong mga nagiging inaalagaan na ng mga pusa <laughs> dahil hindi po sinasama nung kanilang ano, ah, owner kapag po nag-travel sila.
<laughs>
Kumbaga iniiwanan na sa mga port police natin.
Oh?
May mga ganoon pong pagkakataon.
La, pwe- pwede ba yun? Naiwan sila dyan sa port?
May Hindi po, ang nangyari umuwi na yung mga may-ari tapos hindi na binalikan yung alaga nila. So nagkaroon kami ng instant pusa.
Naku.
<laughs> But anyway, wag po nating iiwan yung ating mga alaga at be responsible pet owner.
Oo nga.
Ang dapat lang naman pong dala kapag may mga dalang, ah, ah, ganitong pet, no, meron po dapat silang veterinary health certificate na katunayan na may bakuna yung kanilang alaga.
Okay.
At meron din po dapat silang valid shipping permit.
Oo.
Makukuha naman po ito sa ano, Bureau of Animal Industry.
Mhm.
Form lang po yan na, ah, ibibigay po ng, ano, ng, ah, Bureau of Animal Industry kapag isasama po nila yung kanilang mga pets sa travel.
Hindi pala pwedeng basta-basta ka magbitbit ng alaga, ano, na ibibiyahe. Kailangan mayroon palang certificate.
Yes, kasi po ang inaasahan po natin na naka-cage yung, ah, yung mga alaga din nila para if ever, safe din po yung mga pasahero, no? So sinusunod lang natin yung, ah, safety protocols ng animal industry when it comes to traveling pets.
Mm. At saka yung pet, halimbawa isasama na nga, may kompleto naman sa dokumento, Ma'am Eunice. Yun ba ay pwedeng isama ng owner doon sa kanyang ah, ano bang bunk sa barko kung saan man siya lulugar? O mayroon silang sariling ay, ah, lugar doon sa barko na puro pet lang?
Ay, ah, ex-, ah, as, ah, as you've mentioned, nag-i-inspection po kasi ang, ano, ang Philippine Coast Guard sa mga barko. So dapat po nasa iisang lugar lang din sila because yung ibang mga pasahero, in-ensure din nila na hindi nila katabi. May mga iba na allergic syempre sa ibang mga pet o meron ding, ah, maiingayan.
Mm.
So may isang lugar lamang po sila sa barko and ang Coast Guard po natin yun nag-i-inspection sa mga ganyan.
Alright. Ay, sa pa, I'm sure ay, sa Coast Guard kasi to, mayroon ba mga ah, sumasama na parang marshal na taga Philippine Coast Guard doon sa mismong biyahe ng ah, barko? O airport ah, o port ah, mga port police na?
Um, Ah, hindi po. Bali sa ano po, sa barko, ang ating pong coordination, kapag nandito sa mga pantalan, yung premises ng ports, yan po, port police, at saka po dito sa ating, ah, security ng P P A.
Mhm. Mm.
Pero once na nakapunta na po sa dagat, yan po ang, ah, po, Philippine Coast Guard at ang Marina na po yung nag-i-inspeksyon. At, ah, sila rin po yung nag-i-inspeksyon kung meron pong overloading o kaya man merong mga, ah, illegal na nandun sa gitna ng karagatan. So usually it's Philippine Coast Guard po and Marina.
Mm. Yeah, naalala ko tuloy, Ma'am Eunice, yung body cam ng P P A na uh, kinwestiyon ng mga nakaraang linggo. Uh, it, nagagamit pa po ba yan ngayon ng inyong mga tauhan?
Ah, yes, sa ngayon po nagagamit naman siya and meron po yung iisang, ah, tawag dito, may isang monitoring surveillance system na kung saan nakikita lahat ng mga pantalan nationwide.
Mm.
Pero ang alam ko po ito ay under investigation na ni, ah, ah, ng, ah, separate investigation ng D O T R. So we're just waiting for the results and, ah, sa ngayon po, gumagana naman po siya sa lahat ng ating mga pantalan and suot po siya ng ating mga port police dahil meron pong roving na mga K nine units din, no?
Mm. Yun. Mm-mm.
So, ah, lahat po, ah, to ensure safety, of course, sa mga passengers.
Alright. With that, Ma'am Eunice, siguro uh, bago magtapos itong mahabang bakasyon, baka makipag-ugnayan ulit kami sa inyo dahil yung mga pabalik naman ulit dito sa Metro Manila, ano po yung sitwasyon ng mga biyahe natin?
Wala pong problema. Actually, eh, inaasahan na rin po natin dahil ang ating pong mga pantalan at empleyado cancel day off din po ngayong panahon ng ganito.
Mm.
Dahil kung kailan mas maraming tao, ay saka po dapat mas naka-duty ang ating mga kababayan.
Tama.
So, eto po. Ang inaasahan po natin nga pala basically sa Port of Iloilo, yung number one natin ngayon na pinakamarami na pasahero.
Mm. Yun, Port of Iloilo. Yun pala ang pinakamarami ngayon. Anyway, Ma'am Eunice, salamat po sa oras po ninyo at good luck po sa P P A yan sa pagbabantay nyo sa ating mga pantalan. Salamat po.
Maraming salamat po. Happy Sunday at, uh, ingat po tayong lahat.
Sa Happy Sunday po. Mga kapuso, nakausap po natin si Ma'am Eunice Samonte, ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority. Sabi niya itong
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.